Isda, guys, oh. Isda nga tulingan, binili ng kaibigan ko yan, guys, oh. Tapos paksiwon ko muna, guys. Tapos oh, lagyan ko ng kalamansi, guys. May suka na to, guys, may suka na to nilagay ko. Kaso lang lagyan ko ng kalamansi pa rin. Tapos natay bawang, sibuyas at saka luya. Lagyan na natin. Tapos Magic Sarap. Anong ko muna to, guys, paksiw muna bago lagyan ko ng gata. Tubig. Paksiwin ko muna siya, lagyan ko ng gata, guys. Oh, sarap na isda, guys, oh. Paksiw ko muna. Guys, kung sakto ba sa ano, sakto ba sa timpla. Paksiw ko muna bago ko siya lagyan ng gata, guys. Yung gulay, guys, sakto na sa timpla. Ilagay na natin tong gulay, pichay at saka carrots. Walang talong, wala man bintang talong dito. Malayo. Ano yan, guys, carrots. Ah, carrots. Okra at saka pichay. Sarap, guys. Yung asawa ko nito, paborito niya to eh. Guys, kung okay na ba? Ah, ang sarap. Ilagay na natin yung ano, guys, gata. Sarap, guys, oh. Lagyan ng gata. Pinaksiw nga may gata. Ito naman talaga yung bagay dito, di ba, guys? Sa isda nga ano. Tulingan, ang sarap ng gata, guys. Ang sarap, guys. Yummy, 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 yummy. Titikman natin to mamaya kung okay na ba yung ano niya, guys. Chempa. Sarap. Tingnan natin kung okay na ba yung ano, gata. Natikman ko na din siya, guys. Okay na yung lasa niya. Pero pahubsin-hubsin ko lang yung ano, guys. Yung gata ba. Kasi masarap kasi pag nahubas-hubas eh. Okay na to, guys. Luto na siya, oh. Tikman na natin, be. Luto na yung okra, luto na yung gulay. Ah, okay na to. Masarap din yung may sabaw-sabaw konti. Tikman na natin, guys. Ang sarap, guys. <laughs> Okay na tong atong paksiw nga may gata. Yummy.